Yan, naka-play na yan. Oh.
Ito po si Tatay Gurne, magnanakaw ng atis sa farm.
Ayun na, pag wag ka na magsalita.
Ha? Hindi ba?
Magnanakaw.
<laughs> Cut salary po ito. three months.
Say, say, sayang man eh, mga kabayan, pag di natin akyatin, di natin sasakain. Oh. Ah, hinog naman siguro nino.
Hinog na nga. Meron pa dun oh, sa kabila.
Ha?
Yung nasa dulo.
Ah, patay na. Naghulog na sinilas ko, mga bossing.
Ayan, nalaglag yung tsinelas. Okay, nakaw pa more.
Ito. Diba?
Ayan.
Malapit to.
Pati ako sumasabit, ang hirap palang video man ah.
Hmm? Hirap pa. Ah, hinog na.
Nahinog?
Hinog na.
Huwag mo kunin lahat.
Ha?
Huwag mo kunin lahat.
Kaya nga, ito lang hinog oh.
Yung hinog lang. Tigas pa yun, no? Namumula pa lang yung ano niya.
Well guys, nakakain na tayo ng atis guys.
Ito po yung umbi ng Saudi. Ganito po ang umbi ng Saudi, nag-upgrade na. Hindi alam mo yung umbi.
Okay, okay.
Hinog?
Hinog guys oh.
Ah, hindi pa man masyado.
Hinog na yan. Hmm?
Oh, oh.
Hmm.
Kung ano, ang galing kumain ah.
Tara, si Yao Ming guys oh.
Kung siya magnanakaw ng atis, ako magnanakaw ng sili.
Oh, bunga. Sa may ano, atis no. May atis dire guys. Sariwang sariwa guys. Kaya kabangan pa guys oh.
Saka ako ngayon lang, ngayon lang, preskong sili dito.
Hmm.
Hindi, nagsawa na kakakain ng talbos ng sili. Ako. Ayaw na lang kumuha.
Bubulok naman to, hindi na to sakon. Pakinabangan.
Yun lang, at naiwan ko ang aking bag.
Tayong usa oh, na, panalbos ng tagas, sa panalbos ng kan guys oh, na. Si Yao Ming yan. Yan.
Ang ex ni Marian.
<laughs> Nabu nabulo na kapag sabi mo na ex ni ex ni Marian.
Marian Rivera.
Tingnan niyo yung ex ni Marian, oh. Ito yung oh.
Hello Marian!
Hmm. Yan ang ex ni Marian.
Ang ganda ng trabaho niya, trabaho namin ngayon. Ang tsura ng mga nagtatrabaho. Oh. <laughs>
Hmm.
Paabat.
Oh. Yung isa, nakaupo.
Baka akala niyo, baka akala niyo wala kaming ginagawa ko na kami. Tapos na yung trabaho namin na nag nag-araro kami.
Nag-araro, doon ka kanina sa ludan. Sinungaling. <laughs> Huwag huwag mong sinungaling sa vlog.
Eh.
Huwag ka katotohanan.
Pero dito kami, ito, kaya nag-araro yung makasama namin, tapos galing kami doon sa kabilang farm. Ah, uh, kuha namin, naghalo kami kanina. Ito. Kaya ma, ang atis gutom. Kaya ate, uh, atis guys, oh. Masisira man to. Yung mga at saka sili, oh, inubos na ni Yao Ming.